Former N B A player na dating kakampi ni Victor Wembanyama sa Europa makakasagupa ni Kai Sotto. Yokohama versus Toyotsu Fighting Eagles. Makakaharap ng koponan ng ating pambato ang team na kasunuran nila sa overall team standing. Nasa top number five ang Yokohama habang nasa top number six naman ang Eagles, kung saan ay may pareho silang fourteen seventeen win-loss record. Another challenge na naman ang haharapin ng ating pambato sa squad na ito mula B-League. Tara ating silipin ang ilan sa mga key players ng Toyotsu na susubok sa kakayahan ng ating pambato. Ang Toyotsu ay may tatlong foreign players na dekalibre ang laro inside the court. Ang una na nga dito ay ang kanilang maituturing na top scorer import. Ito nga ay si Aaron Henry, ang six foot six forward former N B A player na dati ring naging kakampi ng alien player sa N B A na si Victor Wembanyama sa koponan ng Metropolitans ninety-two. Si Henry ay naging top scorer sa naging exhibition game ng team nito na Metropolitans ninety-two at N B A G League Pathway Program na Team Ignite. Last game yon ni Wemby para sa kanyang first ever pro basketball team. Kaya naman sa pagpunta ni Henry sa Japan ay walang duda na naging dominante ito. Legit offensive player na malalaro na kayang makagawa ng puntos all around the court. Masusubukan dito ang depensa ni Kai sa ilalim dahil sa malimit na basket attack ni Henry. Last game nila kontra Shimane Susanoo Magic ay nakapagtala ito ng thirty points, ngunit hindi nila nakuha ang panalo sa laban na yon. Sunod ay ang six foot ten veteran center import na si Shon O'Mara, isang traditional big man at dominante sa ilalim. Gamit ang kanyang malaking pangangatawan at taglay na athleticism ay epektibo ang mga atake nito inside the paint. Maliban dyan ay may panaka-naka din itong opensa sa tres. Challenge kay Kai kung paano malimitahan o mapigilan ang big man na ito sa ilalim. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na one x bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na Play W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, N B A, P B A at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa one x bet. Sunod ay ang naturalized player ng Japan na nagpahirap sa national team ng China na si Luke Evans. Though hindi ito nakatungtong sa N B A, ay hindi naman matatawaran ang husay nito bilang isang sentro. Ilang beses ding pinamalas ni Evans ang kanyang pagiging legit offensive player sa Japan national team. Kaya nito makapagambag ng puntos sa loob man o sa labas. Dagdag pa natin dito ay ang kanyang magandang court vision. Ang huling susubok kay Kaiju sa magiging laban na ito ay ang athletic Japanese forward na si Ryu Sadohara. Gamit ang kanyang athleticism ay malaking bagay sa rebounding si Ryu. Magiging dikdik ang kalaban sa bola ni Kai ang player na ito sa pintura. Again, size and skill sa magiging asset ni Kai sa mga bigs na ito ng Toyotsu bukas, at muli ay dapat iwasan ng mga fouls na magpupush sa kanya upang siya'y malimitahan sa laro. At ang huli ay mag-ingat sa injury dahil sa game pwedeng bumawi sa mga susunod, pero ang magka-injury ay mahirap na. Sabay-sabay natin abangan na magiging laban ng Yokohama kontra dito sa Toyotsu Fighting Eagles.